Ito po ang lungga ng GMELINA. Dito po nag- nangyari ang lahat ng kabalastugan ng GMELINA. Karamihan naman sa lahat. Pero kadalasan nito, sa labas din. Dito nagsiksikan, nagsusuntukan, naghahalikan, o kung ano-ano pa man ang mga estudyante ng GMELINA. Huwag mo akong pipicture, ah, bibidyo ka.
Ano po mga sira
Yan ang mga patunay na GMELINA ay isang malakas na section. Yan. Yan naman, ang gaganda ng mga blackboard room, mga dingding, mga bintana. Narito muli, ang bahay ni Jerry. Yan o, yan siya. Tatakbo! Nang nandito si Cubs
sa room ng GMELINA. School year.
ay ang sulat na to.
School year.
School year two thousand eight to two thousand, ah, two thousand nine to two thousand ten.
Tanga, two thousand nine. Ano nakasulat?
Cubs was here.